Mga idol, atin pong pag-uusapan na payag daw si Emmanuel Navarrete na makalaban next fight si Shakur Stevenson, at Filip Hrgovic tinalo si Demsey McKean via TKO. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Sinabi ni Emmanuel Navarrete na handa siyang labanan si Shakur Stevenson kung iyon ang gusto ng kanyang koponan at promoter para sa kanya. Sinabi niya ito pagkatapos ng kanyang one-sided 12-round unanimous decision na panalo laban kay Oscar Valdez noong huling Sabado ng gabi sa Desert Diamond Arena sa Glendale, Arizona. Tinalo ni Navarrete ang mas maliit na si Valdez na bagamat nakipagsabayan siya nito ay nangingibabaw pa rin ang napakalaking si Navarrete, na mukhang isang junior middleweight ngayong gabi. Dagdag pa ni Navarrete na hindi siya natatakot kay Shakur. Siyempre, madali para sa kanya na sabihin ito, kung isa sa alang-alang na si Stevenson ay umakyat na sa 135, malamang na ibang usapan na yun kung si Shakur ay nakatayo sa harap niya nang sinabi niyang wala siyang takot sa kanya.
Pero ganun paman, wala pang pahayag si Shakur at maaaring mapunta sa top-ranked promoter na si Bob Arum ang desisyon kung gusto niyang hayaan si Navarrete na labanan si Shakur sa susunod. Dahil gusto ni Arum na panatilihing nanalo si Navarrete para samantalahin ang kanyang malaking built-in na fanbase sa US. Ang paglalagay kay Navarrete sa isang fighter na makakatalo sa kanya, tulad ni Stevenson o Vasily Lomachenko, ay makakasira ng mga bagay. Hindi kailanman magiging big star si Navarrete sa US kung ipapakain siya ni Arum kina Loma, Shakur, o Robeisy Ramirez. Hindi pa siya sapat para talunin ang mga taong iyon, kahit na may malaking kalamangan.
At sa pangalawang istorya ay ang laban nila Filip Hrgovic at Demsey McKean. Sa isang laban sa pagitan ng mga walang talo na heavyweights, bagamat nabigo si Filip Hrgovic na magpakitang gilas, ay nakuha pa rin niya ang panalo at pinigilan si Demsey McKean sa ika-12 at huling round. Si Hrgovic ang mandatory challenger ng IBF kay Unified Champion Oleksander Usyk, na sa huling bahagi ng buwang ito sa Poland ay makakaharap ang mandatory challenger ng WBA na si Daniel Dubois, at si McKean ay matalino sa boxing, gamit ang kanyang estilo ng southpaw sa una, kaya si Hrgovic ay naghahanap break at distansya para makakonekta ng mas madalas na malalaking suntok.
Maraming hawak ni McKean sa pangatlong round, kung saan inilapag ni Hrgovic ang karamihan sa mga pangunahing headshot. Si McKean ay mas nakatuon sa pag-target sa katawan. Si McKean ay mukhang gassed, karamihan ay humahawak at kumukuha ng mga suntok sa ikaapat. Sa ikalima, mahusay na nagsimula si McKean at lumapag sa ulo at katawan ni Hrgovic. Marami pa ring hawak si McKean. Sa pangwalo, si Hrgovic ay mukhang pagod na pagod na rin.
Marami pang suntok ang ginawa ni McKean. Sa ika-9, tila na-boss ni Hrgovic si McKean ng isang solidong suntok at ang Aussie fighter ay yumakap para di tuluyang bumagsak, at sa ikalabindalawa at panghuling round, si McKean ay nasaktan ng husto sa pamamagitan ng right hand shot ni Hrgovic at di na nakaalis sa kanyang mga paa, kaya bumagsak si McKean at tinigil ng referee ang naturang laban. Hanggang dito na lang mga idol.